Oh. Malabok lang. So, huli dalawa mga lods. So what's up mga idol? Magandang madaling araw po sa ating lahat mga lods. Ayan, mananalakab na naman ako. Oras po natin ay alas 3 na po ng madaling araw mga idol. Ito yung mga gagamitin sa lakab mga idol. Siyempre, ang aking sipi, aking flashlight. Ang ginagamit ko flashlight pag nalalakab ako mga idol ay kulay dilaw ang kanyang ilaw. Ayan, kulay dilaw para yung mga isda hindi siya tumatakbo. Pagkakasi puti, sisibad agad ang isda, pag dilaw hindi. Saka yung lente nito, sagad sa ilalim ng lupa. Sagad sa ilalim ng lupa yan. Ayan mga idol, update ko kayo pag nandun ako sa aking spot mga lods. So what's up mga idol? Nandito na po ako sa aking spot mga lods. Kung saan po ako mananalakab ngayon. Ito po yung aking gamit ngayon mga idol, yung salakab kong ginawa. Sasaklom muna natin mga isda nito mga lods. Oh, may daga pa, oh, matakbo. Subukan natin baka magkakasili naman ng tubig mga idol. Kitang-kita yung isda. Kaya sa gabi tayo nananalakab. Ito mga idol, yung aking spot. Kahit medyo madamo, basta malinaw, pwede na. Ito mga idol, ah. Dito po ako manghuhuli ng tilapia. Ito mga idol, plapla. Lapad na rin, oh. Ayan, sa ilalim ng palay. Ayun, oh, lapad oh, yeah. Yeah. Hulihin natin mga lods. Nawala. Idol. Tilapia. Okay. Tilapia na tayo mga idol. Hanap ulit tayo mga lods. Papanlawan natin yan pagkagabi kasi linaw ang tubig. Kaya kitang kita. Tilapia. Ayun o. Huli ka ngayon.
Hanap uli. Wala natin yan mga lods pagkagabi. Alas 3 na po ng madaling araw. Ayan. Babaw oh. Yeah. Sasakloban natin yan. Huli ka, balbon. Ay, pasag pa. Tilapia. Hanap ulit tayo mga lods. Ito mga idol oh. Huli ka. Huli na mga idol. Huli na naman. Hahaha. Marami na tayo yan. Hanap ulit tayo. Mga idol, lapad oh. Yeah. Dandahan lang tayo mga lods para pag binagsakan natin na sa lakab. Lapad na ba? Wala mga idol. Yun, tilapia na naman. Tagalog mga idol oh. Dalawa magkadikit. Ayun, para natin madadali to. Ayun. Isa lang muna. Lapit mo, lapit mo, lapit mo, lapit mo. Yan mga idol, tabi. Dadalawahin natin. So, huli dalawa mga lods. Dalawang tilapia. Ah, isa na huli mga idol. Oh. Tilapia. Ay, ito, dalawa pala mga lods. Ano yan, dalawa. Oh. Malamok lang, malamok. Hanap ulit tayo mga idol. Isang suklob, nakadalawa tayo mga lods. Ito, hanap na naman tayo. Mga idol, nakakita na naman tayo. Tagalog to Tagalog. Suklob na yan. Ayan o. Huli na yan. Tilapia. Hanap uli. Kailan medyo malabo yung tubig eh. Hindi ko matanaw yung iba.
Mga idol, tilapia. Tilapia. Napakalapit ito mga idol. Huli na yan mga lods. Lapad. Yeah. Hanap ulit mga idol. Tsaga-tsaga lang talaga. Kahit malabo yung tubig eh. Nakakasili pa rin tayo mga lods. Ayun, naghahanap na, hanap na naman tayo. Ayun mga idol eh. Yeah. Medyo maliwanag na kasi kaya mailap na. Huli na yan mga lods. Wala. Tilapia mga idol. Hanap ulit tayo. Hanap uli. Mailap na, maliwanag na kasi. Magliliwanag na po mga lods. Kaya medyo mailap na yung mga tilapia. Ako po ay pauwi na. Madaling araw na, alas 5 na po ng madaling araw. Ito yung dala ko sa lakab. Hindi naman ako nalugi mga lods. Papang ulam naman kami. Tara mga idol, update ko na lang kayo pag nasa bahay na ako mga lods. Tara mga idol, pauwi na ako galing sa pananalakab, sa lakab. Alam, hindi man ako nakarami ng huli mga lods, pero sakto lang, pang ulam, kaya nagkaroon ako. Malabo kasi ang tubig kaya hindi ko masyado makita eh. Tilapia. Ito mga idol. Ito hinuli ko ngayon sa lakab. Oh. Tilapia. Ang ulam namin ito mga lods. Oh. Ayaw na, sawa na. Ayan, mga idol, okay, papaalam na. Pangulam na kami. Paalam po mga lods.